Sinong senator mo? Yan, ayan po yung mga pagpipilian natin.
Ito, kuya.
Yun.
Panelo.
Pamelo. Ayan.
Saka si Tulfo.
Tulfo. Erwin Tulfo po o si Ben Tulfo?
Erwin tayo.
Yun, oh, Erwin. Ayan. Erwin.
Wala si Gasita eh.
Ito po si Erwin Tulfo. Ayan.
Si Gasita wala eh.
Gasita. Oh, wala din po siya. Si Kuya Will yun. Tumatakbo rin yun.
Ah, Kuya Will.
Will.
Kuya Will. Wala, kuya.
Oh, sige po. Salamat po. Ayan, Kalye survey.
Yung sa akin.
Kaya para pag pinanood yung mamaya, eh, ayan po ang unang tinanong natin si ate. Sino ang senator mo? Ayan po, ang una niyang pinili ay si Salvador Panelo at si Erwin Tulfo. Ayan po. Mag-uumpisa na po tayo ng Kalye survey. Sino senator mo? Ayan. Bossing, magandang hapon o magandang umaga. Bossing, sino sa mga senator ang gusto mong iboto?
Mga napupusuan ko, meron ako tatlong napupusuan dito.
Yun, tatlo na pupusuan. Sino yun, sir?
Erwin Tulfo.
Yun, Erwin Tulfo po. Erwin Tulfo.
Saka si Bong Revilla.
Yung Bong Revilla.
Siyempre, favorite, Manny Pacquiao.
Yung Manny Pacquiao, pambansang kamao. Ayun. Yan, sige, sir. Ayan, baka meron pa kayong gustong idagdag.
Okay na sa akin yung tatlong yun eh. Mga active.
Si Kuya Will, boss, tumatakbo rin ano yan, senator.
Si Will, wala po rito.
Oh, si Will, wala dyan. Pero natakbo rin independent yun.
Si Kuya Willie Revillame.
Yun, iboboto mo. Ayun, si Kuya, wala lang dyan.
The best din yun eh.
Oh, the best din. Tsaka marami rin natutulungan si Kuya Will.
Bakit wala siya rito? Ibig sabihin, independent siya.
Ewan ko, hindi, independent, pero hindi nakasama dyan. Sabi ko, hindi, okay na yan. Alam naman tao pag boto, kung sinong gustong iboto, ibabasahin mo yung balota. Ayan. Sige boss, thank you. Ayan po. Kalye survey tayo. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Pure Gold. Ayan po, Pure Gold. Boss, thank you po. At ayan po, habang nag-a-assist tayo ng parking, eh, nagba-vlog tayo. Ayan po. Yeah boss, yan lang. Kaya atras. Eto mamaya, tatanungin natin kung sino ang senador ni Kuya. Ayan. Kaya pumunta natin makaparking. Ayan po si Kuya. Bossing, sino senador mo sa 2025 election?
Ay, si Senador.
Opo, senador.
Eh, siyempre, si Senador si San dito. Lahat to?
Sino po? Oh.
Lahat ba to, Senador?
Ayan, kung yung lang gusto mong iboto, di ba 12 yan, tol? Kahit magbigay ng tatlo, dalawa, lima.
Siyempre, si Raffy Tulfo.
Yun, Raffy Tulfo.
Yun lang. Saka si Bosita.
Si Bosita, ano?
Oo.
Ayun.
Yan yun.
Yung dalawa. Okay. Kalye survey tayo. Tignan, tol. Si ano yun? Si Erwin Tulfo.
Ha?
<laughs> Erwin Tulfo, ano?
Oo.
Oo, ayun. Ah, init. Muli po, welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ang ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Ito, nagkalye survey tayo. Sino ang senador mo? Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Kayo po, comment po kayo kung sino ang senador nyo. Ayan po. Oh, boss, sino senator mo sa election 2025 o sino ang iboboto mo?
Erwin Tulfo po.
Yun, Erwin Tulfo. Isa lang, bossing. Ayun, straight po kay Erwin Tulfo.
Isa lang.
Wala na po siyang gusto sa iba.
Wala na.
<laughs> Wala na, Erwin Tulfo. Ayun.
Erwin Tulfo, solid.
Ayun, solid. Erwin Tulfo. Ayan, bossing, Kalye survey. Sino senator mo? Sino, boss? Yun, si Bong Go. Yun lang. Isa lang, sir. Ayun, Bong Go, senator. Thank you, sir. Bossing, okay magtanong sa inyo. Nagkakalye survey lang ako. Yan, sino senator nyo kung may napipili na po kayo sa election 2025?
Mga senador.
Mga senator, sir, kahit dalawa lang o tatlo, mga gusto nyong iboto.
Sino bang magagaling dyan?
Halos lahat po yan magagaling. Si ano po, si Kuya Will yun, tumatakbo pong senator yun. Si Kuya Will, wala lang po dyan.
Pumayag ba siyang ano?
Oh, tumatakbo senator po yun.
Dati ayaw niya.
Oh, dati po. Oh, ngayon, ano na po siya, okay na po siya, nag-file na. Willie po, yun, iboboto niyo po. Si Bitag, wala din po dyan. Ben Tulfo. Ayun, si Tulfo. Sige po, salamat po. Ayan, Kalye survey tayo. At sabi ko po, kami po yung vlogger na nagpapaking tapos nagbablog. Ayan po. Bossing, sino gusto mong senator? Bahala ka, basta 12 senator natin, 12. Kahit pumili ka lang tatlo, dalawa, pwede na yon.
Bong Revilla,
Yung Bong Revilla,
Tito Sotto,
Tito Sotto,
Lito Lapid.
Lito Lapid.
Wala ata dyan si ano ah.
Sino?
Robin Padilla wala.
Robin, hindi, sa susunod pa lang yun. Sa susunod na election, doon si Robin Padilla. Ayun.
Kilala dito eh.
Ang kilala. Okay. Yun, pwede na yun. Ayun. Dito po yan sa may crossing Calamba Puregold. Sino senator mo? Kalye Survey. Eto, tatanungin pa natin itong bagong dating. Kuya Roger, sino senator mo? May bet ka?
Wala.
Yan. Piliin mo, sino senator?
Parang wala dito eh.
O wala. O sige,
Oh, si Benhur Abalos.
yun, Abalos.
Si ating ARSAP, si Congressman Bosita.
Asap. Bosita, no? Si Bosita, wala lang dito.
Wala dyan.
Wala.
Si Independent yun.
O, independent yun. Dami rin. Si Ben Bitag, si Willie, wala. Boss, ikaw, may senator ka na. Eh, mga pagpipilian sa senator, line up. Sino senator mo? Sino?
Senator Bongbong.
Si ano?
Si Senator Bongbong.
<laughs> Ayun, Raffy Tulfo.
Si Raffy Tulfo. Si Erwin pala.
Ay, si Erwin. <laughs> Erwin yung Raffy. Erwin Tulfo.
Erwin. Tsaka si Bato.
Bato!
Para ano?
Itaga mo sa bato.
Oo, si Bato.
<laughs>
Para maubos ang bato. Yun, dalawa.
Okay, dalawa. Thank you po, thank you. Eto. Sino senator mo? Ayan. Thank you.
Halo.
Yun, si Abalos po.
Si Francis Tolentino.
Francis Tolentino.
Ayun lang.
Yan lang po. Sige po. Salamat po. Ayan po, Kalye Survey. Francis Tolentino, tsaka Abalos. Sige po. Benhur. Thank you po. To Kalye Survey tayo. At ayan po, abang nagbablog tayo, nag-a-assist po tayo ng parking. Get, atras! Yeah, yun. At ito, tatawid po tayo ng karsada. Ayan. Tatawid tayo dito. Tatawid tayo. Oh, sino senador mo sa 2025 election?
2025, Senador.
Oh, sa May yan, May.
Ano ba, ano, sino ang senador mo sa 2025?
Senador mo. Election. Oh, sa May na yan, election natin.
Ang gusto ko ay yung karapat-dapat na tumindig Ang kailangan na si Dan. Dan Fernandez.
Dan Fernandez.
Kasi magbago naman tayo.
Oh.
Lagi na lang tayong kwan eh. Lagi naman tayong kwan.
<laughs>
Magbago naman tayo sa senador.
Magbago naman. Okay.
Oh, Dan Fernandez ako.
Dan Fernandez, Senador. Gobernador. Sige. <laughs> Ayun po, medyo nakainom po yung natanong natin. Tatanong tayo dito. Ito, nagtitindang buko. Bossing, may napili na kay Senador. Kalye survey.
Tito Sotto.
Yun, Tito Sotto.
Kaya si Bato.
Yun, si Bato.
Oh, si Bato.
Ayun, si Bato.
Ito, wala naman akong ano eh. Ayun, si Ray Langit.
Ray Langit, ayun. Sige, sir. Bossing, ikaw, habang nagtitinda tayo, sino senator mo?
Willie!
Willie, ayun, si Kuya Willie. Yun, si Tulfo, Erwin Tulfo, sino pa?
Bongbong Marcos.
<laughs> Presidente yun. <laughs> Yan lang. Dalawa. Okay, salamat. Kalye survey.
Ayun, Manny Pacquiao.
Oh, hindi pa kayo naboto, pero maganda. Ate, ikaw, naboto ka na, no? Sino senator mo?
Dalawa.
Ayun, Lacson, tsaka Lito Lapid. Ayun. Lacson daw po, tsaka Lito Lapid.
Saka to si Ben.
Ayun, Benhur Abalos.
Tulfo.
Tulfo, Erwin Tulfo.
Yun lang. Dito, ano to?
Ayun lang. Ayan, yung mga independent yan, yung Kerubin, si Pamelo, ayan. Mga senador yan. Yung sa kabila, ayan, si Bong Go, nandyan din. Okay.
Dito.
Dito, ayan, mga senador din yan. Mga lineup. Okay, salamat. <laughs> Yan.
Pwede naman.
Yan, bossing, sino senator natin? Ay, boboto yung senador.
Yung nararapat.
Uy, nararapat. Para sa inyo, sino yung nararapat?
Nararapat naman sila.
Oh, <laughs> depende.
Depende sa pagkatao nila.
<laughs>
Kasi kandidato sila eh. Ibig sabihin, qualified sila maging senador.
Oh, kandidato. Oh, qualify. Oh.
Pero, ang tanong, karapat dapat kaya sila?
Sino? Oh. Tama.
Iluklok.
<laughs> Loklok sa pwesto, no? Baka pag nasa pwesto na, wala na.
Kaya kung tayo boboto, pag-isipan muna natin kung sino yung may karanasan at yung sino talaga yung nakakatulong sa taong bayan.
Oh, mag-7. Ibobot. Ayan.
Yun lang ang akin.
Okay. Thank you. <laughs> Salamat. Ah, dito tayo sa may crossing naman. Dito, dito, dito. Tatanong lang. Tatay! Easy. Ay, ito na lang. Nagtatricycle. Bossing, okay lang magtanong. Nagkakalye survey lang. Kumbaga, sino yung mga gusto nyong senador o iboboto nyo? Wala ba? Okay, thank you.
Po tayo ngayon sa may Calamba, Laguna. Ayan po. Puregold Crossing. Ayan po, Puregold. Ayan. Diyan po tayo ngayon nagbablog. Ayan. Ang content natin ay sino ang senador mo? Kaya ito, magtatanong pa po tayo rito. Tatanong tayo. Tara. Tayo dito sa may crossing. Ayan. Boss, okay lang magtanong. Kalye survey, sino senator mo? Wala pa. Kayo po, nanay. Wala. Ayan, sino senator mo? 2025 election.
Ang senator ko ay si Tulfo, Bosita, Lapid,
Yun, Tulfo, Bosita, Lapid,
Sammy Marcos, yan, ano ko yan, Sammy Marcos yan.
Marcos.
Bata niya na, wala.
Kay Duterte, wala.
Wala, wala
Kay ma'am, Sir.
Papapatay niya mga senador eh.
<laughs> Sabi nga, papatayin lahat na daw.
Papatay, kukuha ka pa.
Ano?
Kaya, di man ako nakatingin na ano kay Manny eh.
Okay. Thank you, bossing.
Manny.
Ah, dito tayo, dito. Tatanong tayo dito. Kalye survey. Ayun. Ito, nagtitindang buko rin. Tatanungin natin. Bossing, busy. Pwede magtanong. Kalye survey ako. Sino senador mo?
Alin?
Ayun, sino gusto mong senador na iboto?
Ito, palo, ay, balot.
Ah, boss, Kalye survey. Sino gusto mong ano, senador?
Alin?
Hindi ako. Oh, yeah, mga tumatakbong senador.
Senador?
Senador, sino senador mo?
Tigas-tigas ang kukunin natin.
Sino mga
Yan, si Abalos.
Yun, Abalos.
Oh. Lacson.
Lacson.
Tigas na lahat para China.
Oh, yung mga ano na.
<laughs>
<laughs>
Hindi alam mo.
Senador mo sa 2025.
Sino bang nakano dito?
Yan, nandyan si na ano, ayan.
Mga dati na itong iba rito eh.
Mga dati.
Ito, si Tolentino.
Oh, Tolentino. Si Tol.
Sa babae, sino mga lalaban?
Ang babae, nandyan yung kapatid ni ano, Bongbong Marcos, mga Villar, mga gano'n, yan.
Wala yung ano, mga kakampi ng motorista.
Bosita.
Oo.
Wala lang dyan, si Kuya Will, wala din dyan.
Tatakbo ba si Kuya Will?
Oh, tatakbong senador yon.
Puta, lahat naka-jacket na.
Oh, dapat, jacket. Ayun, ikaw boss, sino senator mo?
Si ano ako, kay Bosita ako.
Bosita, ayun.
Tsaka kay ano, kay Kuya Will, may pag-asa yun.
Kuya Will, ayun, may pag-asa.
Para, kasi pag nanalo yan, malamang, yung Shopee, malilibre na lahat.
Senatorial pala ito.
Malilibre na.
Yun lang.
Yun lang, okay.
O, dalawa lang.
Dalawa lang, okay.
Oo.
Sino ito? Si Bato?
Si Bato, ayan. Ito, si Bato, ayan.
Pwede, si
Ay, si Bato, Toto ni Duterte yan.
<laughs>
Sotto.
Sotto, ayun, Bato, Sotto.
Magkatunog ah.
Oh. <laughs>
Ito kay Marcos lahat yun.
Oh, ayan, Marcos sa kabila kayo.
Ah, kay Marcos lahat yan.
Oh, ayan.
Sa kabila kay ano,
Duterte, ayun, ay Duterte. Ayun.
Ito, puro hulihin na yan ang SSC.
<laughs>
Lapit na yan.
Wala. Ay, sino?
Wanted na yan. Kaya sa dulo, may mga wanted yun eh. Oh, si ano?
Siret.
Si Red.
Babae na.
<laughs> Babae.
Marcos.
Yun, Marcos, Amy.
Pacquiao. Si ano? Ano to? Ito.
Si Villar.
Villar.
Villar. Yun, okay, thank you. Thank you.
Alay pala yan eh.
Ayun po, eto, Kalye Survey tayo. Dito naman tayo sa may, malapit sa may overpass. Ayan. Ito, yung nagtitinda po. Nagtitinda ng tinapay. Ayan. Boss, okay lang magtanong. Kalye survey tayo kung may gusto ka senador. Senador, sinong gusto mo maging senador o iboto? Oh, ayan, di ka strong. Okay. Thank you. Ayan, dito, pasok tayo sa may Pure Gold. Babalik ulit tayo dito. Dito tayo magtatanong. Kung may maitatanong po tayo. Ayan, sino senador mo? Busy, nagsa-cellphone.